Master, dito kami. Ah, doon kami sa bandang unahan. Malay, malayo-layo na ito sa amin. Ayo. Lakad-lakad doon sa amin. Na malayo na yun. Dito. Ay, balod. Puntahan namin doon sa tabok. Tawag pa. Kung meron pa balatan doon. Eh, ma mahirap ang pag paglabang dito. Ma batuhan ang daanan. Ay, alon. Ang kasama ko doon sa unahan. Aray. Yan, itong daanan pa. Para makalabang kami doon sa puntahan namin. Habang pa pahibas pang dagat. Agoy, yan, malaking bato. Ito. Yan. Mabilis yung mga kasama ko maglakad ah. Kahit na batuhan. Yung kasama ko. Eh. Oy, oh. Ganda ng alon, ganda rin bato, ganda rin dito maglakad-lakad pag hibas talaga ang dagat. Yan. Abot lang dito. Yan, doon kami mangunguha ng balatan. Kasi walang halos tao nangunguha dito kasi malayo na to sa amin. Ay, ay. Uy. Yan. Bilis sila maglakad. Ay, mga master, karating. Pahinga muna para may matirang baterya pa. Karating na kami mga master. Ito. Yan. Pahinga muna ito ng konti ito. Napakagandang bato. Wow. Mak namin ng bat. Wow, gandang bato sa gilid ng baybay. Napakasarap maglakad talaga ni dito pag malaki ang hibas. An, dito na kami. Ito na mga kasama ko sa malayo. Dito na kami ngayon mag-umpisa pagsisid. Eh, karating din. Medyo malayo nito sa amin. Ah, ah, pero malapit lang yan, ah, tatlong kilometro lang. Ayun. Wow. Laki.
Ay, balod sa kapalaran. Oh, mga matanda ang masaang dito ah. Wow. Halos di makilala. Aba. Mababaw lang pero makulit si Alon. Ah, abi, napakatanda na saang nito.
Balod ng kapalaran na kami. Kulit si, makulit si Alon. Yun ang kuha. Wow, nakarami din. Hmm. Ay. Kulit si Alon. Yeah. Baktas, baktas. Agay. Yeah. Hmm. Ay, gandang lugar dito ah. Hmm. Sarap dito magtambay. Malayo na lang dito sa walang walang ba mga pan, walang bahay. Kuha niyo. Ilang? Iyon. Sa'yo. Wah, marami. Yung kasama natin dun sa unahan. Yeah, mga master, dito na kami sa bahay. Nakaabot na. Balatan. Yung mga saang namin. Ito. Pang tatlong araw na yata ito na pangunguha namin ng mga balatan, mga master. Yan. Nakarami din. Shout out po sa iyo, Ate Rosana Villahermosa from Davao City. Maolion Lawrence, shout out po. Salamat sa support palagi.